Uh, what's up mga kachoy? Uh, ngayon po, uh, muhuli kami sa Okayama yata to. <laughs> Ah, ito, uh, siguro baka huling snow na to. Ayan, ayan yung poultry na hinulihan namin. Ah, konti lang huli, mga seven thousand five hundred lang. Ah, ayan, magkukyuki na kami, pahinga. Ah, isang truck na lang kasi tatlong truck lang na maliliit eh. Yung malalaki iniwan namin. Bali, tatlong maliliit lang. Ah, seven five lang huli. Ayan, si isang training na ano, ayan, si Joseph. Ayan, ayan. Ayun o, is-, snow. Ah, snow ng Japan. Ah, ayan. Ah. Joseph. Ayan o, lakas ng snow, mga kachoy. Ah, ito lang po yung masarap sa Japan. Ayan. Panahon na naman ng snow. Pero patapos na. Mga patapos na itong Marso, Abril, patag-init naman. Ayan o, punong-puno na ng yelo yung bundok. Ayan. Ah, lakas ng snow, oh. Ah, ah, ito lang ang maganda sa Japan, yung klima. Kasi malamig. Ah, sa dito sa Pinas mainit. <laughs> Ah, ayan. Ito lang yung nakakaano sa ano eh. Tsaka may sinasabi ko lagi, malinis. Ayan. Oh, may yelo oh. Snow, mamaya lang puno na yan mga kachoy. Ah, bukas pahinga kami. Dalawang araw, Linggo, Lunes. Ah, doon naman ako magtrabaho sa Bakalan. Ah, extra job tayo doon, arbaito. Ayan oh. Ayan, pakita ko lang lang, oh, i-share ko lang yung huli namin ngayon. Ah, dito sa Okayama yata to. O anong lugar to? Nalimutan ko na eh. Kaya dami nang hinuhulihan. Ayan oh. Ah, inano ko lang yung snow. Ayan yung service namin na maliit. Ayan, pagka ano, sobra sa tao, yung wala masakay sa truck kasi dalawa tatlo lang sakay ng truck eh. Ayan, dito sasakay sa kotse. Ayan, yun ang service namin. Dito ako nakasakay ngayon, hindi sa truck. Ayan pa yung kabilang bundok. Ayan oh. Ayan, puno na ng yelo. Ah, siguro hanggang mamaya pa itong snow na to. Ayan oh, lakas na palakas na palakas yung bagsak ng yelo. Ayan, napupuno na yung daan, tsaka yung bundok. Ah. Ayan, magpapahinga na kami. Ayan, ah, maglalabasan na yung mga kasama ko. Ah, sige po mga kachoy, isinare ko lang po itong huli namin ngayon na nag-i-snow dito sa Okayama. Ayan. Ah, siguro mga alas diyes o bago mag alas diyes baka makauwi na kami. Ewan ko lang din, depende sa ano ng yelo, kung kung kumapal, medyo mabagal ang takbo ng sasakyan. Ayan.
Yan po yung huli namin ng manok. Nasa malayo. Ayun, nandito lang po ako nagbibideo. Eh, inano ko lang tong mga snow, sa snow. Sa umuulan ng snow ngayon eh. Ah, baka ito na yung huli. O baka meron pa sa susunod. Sa, sa, sa susunod, sa Hiroshima naman kami huhuli eh. Baka doon mas malano yung snow doon. Yan. Ayan po yung poultry. Maliit lang to na poultry. Yan. Hindi naman siya kalakihan. Yan. Pero maganda yung itlog dito. Yung poultry nito, maganda yung itlog niya. Kaya baka mamaya po, baka makakuha. Ayan, mapamigay natin sa mga tropa natin, sa mga katsoy na tropa at saka sa mga kakilala natin, mga kaibigan. Ayan. Lagi po tayo namimigay ng itlog. Eh, sayang eh. Sa natatapon lang. Ah, kunin natin, pabigay natin sa kanila. Ah, sige po mga katsoy, maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi dyan. Lagi ko po sinasabi, ingat po tayo lahat. Ah. Ah, thank you mga katsoy. Bye-bye.